Hindi pa yan medyo nakatodo. Ayan. Pag tinodo mo to, ayan o. Todo siya. Ayan o, lakas. Dito mo siya hinahan. Hindi na ganon. Ito siya. Yan. Mahina. Ito, balot ng baka yan guys. Oh. Oh, kahit palambutin mo yan ng 5 oras. Oh. Tapos dito mo ilalagay yung langis o mantika na pinaggamitan nito. Halos isang oras na itong gumagana guys. Siguro magdadalawang oras na. Ito yung blower. Yan. Sa ilalim. So, lakas oh. Ito. Todo natin ulit. Tignan natin ah. Ayan oh. Ayan na oh. Diba? Napakalakas. Oh. Ayan oh. Ayan oh. Kalahati. Ayan siya. Ganda ng wais kalan. Nabili ko lang to eh guys sa Lazada sa halagang 1600 pesos. Yan. Tapos yan, balat ng baka. Kayang-kayang palambutin yan kahit ilang oras. Oh. Lakas. Tingnan mo naman yung pag, ano, kulong-kulo. Ito yung naka-stock ko na langis guys. Sa mga gumagawa ng mga motor. Pinaipon ko. Ayan, oh. Ang dami. Punong-puno yan guys. Binili ko lang ng 300 yun. Kung meron naman yung mga motor kayo na pinag-change oil, mga sasakyan, yun na. Pwede nyo gamitin. Yun na.
Ang ganda ng wais kalan guys. Tipid pa, oh. Ayan ang kanyang apoy. Yan guys, balat ng baka. Ating pinalambot sa ating biniling wais kalan. Yan guys, ang apoy, oh. Wais kalan. Lakas.